Ali, palimos po. Pagkain lang, nagugutom na kasi ako eh.
Kuya, bakit kayo nagpapalimos?
Para lang sa pagkain sa araw-araw.
Kuya, kumusta naman kayo? Kayo ba'y may kapansanan para magpapalimos kayo?
Ah, wala naman. Ito lang talaga ang tanging alam ko para makakain sa araw-araw.
Kung ganon, kumpleto naman pala ang inyong mga paa, mga kamay at mata at pandinig.
Opo ma'am, wala po akong kapansanan at malakas ang aking pangangatawan.
Sa ngayon, bibigyan muna kita para makakain ka. Pero sa isang kondisyon, lumingon ka rin sa iyong paligid. At gusto ko, sa muling pagkikita natin, hindi ka na lang nakaupo sa isang tabi para maghintay ng grasya. Maghintay ka na may maawa para ikay makakain araw-araw. O siya, sige, paalam na, kaibigan.
Sino kaya ang Ali na yun? At ano kaya ang ibig sabihin niya? Na tumingin din ako sa paligid at tila binigyan niya ako ng misyon. Ang gusto niya, hindi na ako nakaupo sa isang tabi at maghintay na may maawa sa akin para ako'y makakain.
Ice candy, ice candy, ice candy kayo dyan. Bili na po kayo, limang piso lang. Ah, teka lang, may pulubi ah. Kawawa naman. Mabigyan nga nitong paninda ko. Kuyang pulubi, ito po ang munting tulong ko sa'yo.
Ali, maraming salamat. Ali, bakit nagtitinda pa kayo sa kabila ng inyong kapansanan? Hindi ba kayo nahirapan? Saklay niyo ang box ng ice candy at tukod-tukod niyo pa ang dala niyong tungkod.
Kahit minsan, hindi po naging hadlang ang kapansanan ko para tumayo sa sarili kong mga paa. Para mabuhay ng marangal. Sige po kuya, at marami pa akong ilalakong ice candy.
Teka lang. Yung Ali, may kapansanan. Pero tumayo siya sa sarili niyang paa at naghanap buhay. Ngayon mismo, babaguhin ko rin ang takbo ng buhay ko. Uy bata, tulungan na kita.
Salamat, kuya. Ito konting barya.
Karoon nga ako ng pera sa pamagitan ng pagtrabaho. Mama, tulungan na kita sa dala mong bigas.
Sige po, maraming salamat. Ito po, kunting barya.
Salamat po.
Ice candy, ice candy, ice candy kayo dyan. Bili-bili na po kayo.
Ali, pabili ng ice candy. Magkano po yan, Ali?
Limang piso lang po.
Ali, pabili ng ice candy. At munting tulong ko sa'yo. Nagtrabaho na rin kasi ako, katulad sa'yo. Sabi kasi ng Ali, tumingin din ako sa paligid ko. At ngayon, natuto na akong mamuhay nang hindi nagpapalimos. Tulad sa'yo.